Guys, magandang umaga, guys. Punta na naman tayo laot, guys. Laot na naman tayo. Guys. Maalon, guys, ngayong umaga, guys, oh. Mag-ubas pa ang dagat, guys. Ngayon magbili pa tayo ng pampain, guys. Kasi kung maghanap ako, ako ang manghuli ng pampain, matagalan, guys. Marami pang mga asikasuhin. Buti magbili na lang tayo kasi aron maka, ano tayo, maka umaga tayong makahanap ng isda. Mga isda pagkatapos makabili. Sige guys, dito lang muna, guys, at mamaya na lang ulit pag andun na tayo sa arong payaw natin. Sige guys, maraming salamat sa paglantaw sa aking mga videos. At dito lang muna, guys. Mamaya na lang, guys, pag andun na tayo sa payaw natin, guys. Kasi maghanap pa kami ng pampain namin. Bibili na lang kami dun sa bandang Uson. Doon na lang tayo, guys, magbili kasi kulo kahapon marami doon. Mga bahol, mga malaki ba. Okay guys, dito lang muna. At maraming salamat, guys, ulit, guys. Bye bye, guys. Bye bye sa inyong lahat. Bye bye. Ingat kayo palagi.